Maraming tao ang nagsasabi, pagkatapos lang ng tatlo o apat na araw na tuloy-tuloy na pag-inom ng tsaa na ito, napapansin na nilang mas madali nang ilabas ang plema, humuhupa ang ubo, at unti-unting nawawala yung bigat sa dibdib. Para bang ang katawan mo, sa wakas, nakakahinga ng maluwag. Parang nagpapasalamat siya sa simpleng alaga na binigay mo. At ang pinakamagandang bahagi nito, hindi mo kailangang maghanap sa malayo. Ang mga sangkap, nandyan lang, sa palengke, sa tindahan sa kanto, sa tanim ng kapitbahay. Mga likas na lunas, minana pa natin sa mga lola natin, sa mga kagamutan sa bahay-bahay. At ngayon, pinatutunayan na rin ng siyensya ang bisa nila sa kalusugan ng ating baga. Kung pakiramdam mo ay parang puno na ang baga mo, baka ito na ang unang hakbang. At ang pinakamahalaga, hindi nito pinapalitan ng anumang gamot o payo ng doktor, pero pwede itong maging kakampi ng katawan mo sa pagbangon. Isang tasa sa bawat araw, isang paghinga na mas magaan, paisa-isa. At ngayon, may isa pa akong ituturo. Isang halaman na madalas lang nating naaamoy, pero hindi alam ng marami kung gaano ito kaepektibo. Nakakaalis ng bara sa loob ng ilang minuto lang, kaya manatili ka rito. Naranasan mo na bang malanghap ang isang bagay na presko at malakas? Na parang bigla agang binuksan ng buong dibdib mo? Yung tipong parang sinasabi sa'yo ng hangin na, "O sige, huminga ka na, nililinis ko to." Ganyan ang pakiramdam kapag naamoy mo ang eukalipto. Hindi lang ito basta amoy ng linis o ng lozenge. Isa itong makapangyarihang halamang gamot. Ginagamit na ito ng mga katutubo, mga albularyo, at maging ng mga manggagamot sa natural na medisina dito sa Pilipinas para gamutin ang ubo, plema, hika at baradong baga. Ang dahon ng eukalipto ay may langis na natural, tulad ng cineol o eucalyptol na may kakayahang tunawin ng plema, pumatay ng mikrobyo, at bawasan ang pamamaga. Kapag ininom o ininhala, tinutulungan nito ang katawan na ilabas ang makapit na plema sa baga, habang nilalabanan ang impeksyon at nagpapakalma ng bronkyo. Para bang may tagapaglinis na pumasok sa loob ng baga mo, dahan-dahang tinatanggal ang bara, pinapadali ang daanan ng hangin. Kaya kung pakiramdam mo ay mabigat, mahirap huminga, at parang laging may kaluskos sa dibdib, malaki ang maitutulong nito.
Pero tandaan, may tamang paraan ng paggamit. Para sa tsaa ng eukalipto, gumamit ng sariwa o tuyong dahon, pero huwag sosobra. Isang maliit na kutsara para sa bawat tasa ng tubig ay sapat na. Pakuluan ang tubig, patay ng apoy, saka ilagay ang dahon. Takpan at hayaang itong mababad ng sampung minuto. Importanteng huwag hayaang sumingaw agad ang langis. Pagkatapos, salain at inumin habang maligamgam. Isang hanggang dalawang tasa sa isang araw. Yan lang ang kailangan. Bukod sa tsaa, may isa pang paraan na mas mabilis ang epekto. Ang paglanghap ng singaw. Pakuluan lang ang ilang dahon sa kaserola at habang mainit pa, magtapis ng tuwalya sa ulo at langhapin ang usok sa loob ng ilang minuto. Diretso ang epekto dahil ang singaw, dala ang langis ng eukalipto, ay agad pumapasok sa iyong daluyan ng hangin. Tinutunaw ang makapal na plema, pinapalambot ito, at tinutulungan kang ilabas ito ng mas madali. Maraming nagsasabi na pagkatapos ng ibang gabing paglanghap, paggising nilang kinaumagahan, ramdam na nila ang pagbabago. Mas konting ubo, mas konting plema, at higit sa lahat, mas magaan ng paghinga.
Pero teka lang, mahalagang magbigay ng babala. Malakas ang bisa ng eukalipto, kaya kailangan gamitin ito ng may ingat. Kapag nasobrahan, pwede itong makairita sa katawan. Hindi ito inirerekomenda sa mga bata, buntis, o sa mga may sensitibong paghinga, lalo na pagdating sa direktang paglanghap ng singaw. At sa pag-inom naman, kailangan katamtaman lang dahil kahit likas ang mga langis nito, masyado itong puro. Kung pakiramdam mo ay ilang araw ka ng parang may bara sa dibdib, na bawat ubo ay tila may gustong lumabas pero hindi makalabas, na kailangan mong pilitin ang sarili para umubo, maaring makatulong ang eukalipto. Isa itong simpleng halaman, oo, pero may pambihirang kakayahang maglinis at magpanumbalik. Pero hindi lahat ng kaginhawaan ay galing sa init o singaw. Minsan, ang kailangan nating baga ay preskong hangin. Yung malamig na damo na parang banayad na simoy ng hangin sa lalamunan, dumadaloy paakyat sa loob. Iyan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang makalanghap ng maluwag ay hindi dapat maging pribilehiyo. Pero para sa mga taong laging barado ang dibdib, parang may ulap sa loob ng baga, ang kahit kaunting ginhawa ay mistulang biyaya. At yan mismo ang bigay ng hortela. Isang preskong damo na hindi lang masarap, kundi direktong tumutulong sa paghinga. Parang simoy na malinis na dumadaan sa lalamunan, binubuksan niyang daanan ng hangin papunta sa baga.
Marami ang nakakakilala sa hortela dahil sa bango o dahil sa tsaa para sa panunaw. Pero ang hindi alam ng lahat, malakas din ng epekto nito pagdating sa kalusugan ng baga. Ang karaniwang damo na ito na makikita lang sa bakuran o sa palengke ay may taglay na mentol, isang natural na sangkap na tumutulong sa ating bronchi. Ang mentol ay may kakayahang paluwagin ng masikip na daanan ng hangin sa baga, kaya mas malayang dumadaloy ang hangin. Bukod pa roon, pinapagana nito ang mga receptors sa ilong na nagbibigay ng pakiramdam ng ginhawa. Pero hindi lang ito ilusyon. Totoo, tumutulong talaga ang hortela na tunawin ang plema at bawasan ang pamamaga sa ating daluyan ng hangin. Kung ikaw ay may ubo na ayaw mawala, laging may plema sa umaga o hindi ka makahinga ng buo pag humiga ka, makakatulong sa iyo ang regular na pag-inom ng tsaa ng hortela. Lalo na sa mga panahong basa o malamig, na karaniwan sa ating mga isla. Para gumawa ng tsaa, mas mainam ang sariwang dahon, pero pwede rin ang tuyo. Sampung dahon para sa isang tasa ng tubig ay sapat na. Pakuluan ng tubig, patayin ang apoy, at saka ibabad ang mga dahon. Takpan at hayaang nakababad ng sampung minuto. Ganito masusulit ang mga langis na taglay nito, lalo na ang mentol. Ang lasa? Banayad, presko, kahit yung mga hindi mahilig sa tsaa, kadalasang nasasarapan. Bukod sa paglilinis ng baga, ang hortela ay nagpapakalma rin ng lalamunang naiirita. Dahil ang madalas na pag-ubo, kahit paano, ay nagdudulot ng hapdi, mas lalo lang gumagawa ng plema. Ang tsaa ng hortela, parang balsamo, pinapawi ang iritasyon, binabawasan ng ubo, at binibigyan ng pahinga ang mga baga natin.
May isa pang benepisyo ang tsaa ng hortela, at hindi lang ito sa katawan, kundi pati sa isip. Ang bango ng hortela ay may kakayahang pakalmahin ng sistema ng nerbiyos. Sa mga sandaling parang hindi makapasok ang hangin kapag may kaba sa dibdib, yung pagsabay ng ginhawa sa katawan at katahimikan sa isip, malaking bagay iyon. Isang tasa bago matulog halimbawa, pwedeng hindi lang makatulong sa pagluwag ng plema, kundi magbigay din ng mas mahimbing na tulog. Marami ang nagsasabi, pagkatapos ng ilang araw ng pag-inom ng tsaa ng hortela, gumagaan na ang paghinga, lumalabas na ng kusa ang plema, at nawawala na yung pakiramdam na parang laging may nakabara. At ang masarap dito, walang paninikip ng sikmura, walang side effect na mabigat. Likas at bukas palad itong ibinibigay ng kalikasan. Pero ang hortela ay isa lang sa maraming halamang pwedeng makatulong sa paghinga. May isa pang sangkap, mas kilala sa kusina kaysa sa botika, na may lakas na mas malaki pa sa inaakala ng marami. Madalas natin itong gamitin para sa lasa, pero bihira ang nakakaalam na ito'y parang natural antibiotic para sa baga. At yan ang pag-uusapan natin ngayon.
Sa ilang bahay, ang amoy ng bawang na pinapakuluan ay parang kakaiba. May mga napapangiwi, sinasabing masyadong matapang o amoy luma. Pero sa likod ng amoy na yan, may taglay na kapangyarihan. Isang tahimik na gamot, simple pero mabisa. Ang bawang, kapag ginamit ng tama, ay isa sa pinakamabisang paraan para pakalmahin ang pamamaga ng baga at palambutin ang matigas na plema. Kilala na ang bawang noon pa man sa mga katutubong gamot. Ginamit ng mga ninuno para sa lagnat, ubo at pamamaga. At ngayon, pinatutunayan ng agham ang matagal na nating alam. May taglay itong alisin, isang sangkap na may malakas na epekto laban sa mikrobyo, virus at pamamaga. Parang may sundalo sa loob ng katawan na lumalaban sa pinagmumulan ng ubo at bara. Bakit nga ba mainam ang tsaa ng bawang para sa mabigat na baga? Dahil hindi lang ito panandaliang lunas, tumutulong ito sa pinagmumulan. Binabawasan ang pamamaga sa bronchi, pinapatay ang mga mikrobyo, pinapalakas ang resistensya at pinalalambot ang plema para madaling mailabas. Sa madaling salita, nililinis, binubuksan at pinoprotektahan. Iba ito sa karaniwang gamot na nakakaantok, nakakaasim ng tiyan o nakakagawian. Tahimik ang trabaho ng bawang, hindi mo mararamdaman agad pero epektibo. At kapag sinamahan ng honey o kalamansi, hindi lang mas masarap, kundi mas mabisa pa. Ang tamang paghahanda? Simulan sa isang piraso ng sariwang bawang. Durog ha, hindi hiwa. Mahalaga yan, dahil kapag nadurog, doon lumalabas ang alisin. Ilagay ito sa isang tasa ng kumukulong tubig, patayin ang apoy, at hayaan itong nakababad ng pito hanggang walong minuto. Kung gusto mong gawing mas banayad ang lasa, lagyan ng konting honey at hiwa ng kalamansi kapag hindi na mainit. Masarap sa lalamunan at pampalakas ng resistensya. Mainam inumin bago matulog dahil habang nagpapahinga ang katawan, mas aktibo ang epekto ng bawang. Para sa mga may ubo sa gabi o nagigising na may plema, madalas ay nararamdaman agad ang ginhawa matapos lang ang ilang gabi. Siyempre, hindi milagroso ang bawang. Hindi nito papalitan ng antibiotic na inireseta at hindi nito agad matatapos ang impeksyong malala. Pero bilang kasama sa pag-aalaga sa katawan, ito sa mga pinakaligtas, pinakakumpleto at pinakaepektibo. Lalo na sa mga taong naghahanap ng lunas na hindi sumasakit sa katawan, kundi tumutulong dito para gumaling ng kusa.
Marami ang umiiwas sa bawang dahil sa amoy. Pero may isang bagay na dapat tandaan. Ang amoy, dumadaan lang. Ang ginhawa, yon ang nananatili.
Para sa mga taong araw-araw ay nahihirapan huminga, parang may laging nakabara sa loob, ang tunay na mahalaga ay makabalik sa isang hiningang payapa. Isang tasa ng tsaa, mainit, inihanda ng may malasakit, minsan, higit pa ang naibibigay kaysa sa mga gamot na pansamantala lang ang epekto. At hindi tayo nag-iisa sa paghahanap na ito. May isang halaman, halos alamat na sa tradisyong Pilipino at sa iba pang kultura, na tinaguri ang likas na zarop ng kalikasan. Ginagamit na ito ng ilang henerasyon para labanan ang ubo, tunawin ang plema at tulungan ang katawan na itapon ang hindi na kailangan. Ang tawag dito ay guaco. May mga halamang kilala na agad sa pangalan at karaniwang may dahilan kung bakit. Ang guaco ay isa sa mga iyon. Kahit hindi mo pa ito nagamit, malamang narinig mo na ito sa lola mo o sa matandang hilot sa barangay. Tinatawag itong zarop ng kalikasan dahil sa bisa nitong lumaban sa ubo at plema, ngunit walang side effect ng mga gamot na gawa sa kemikal. Ang guaco ay tumutubo sa maraming tropical na lugar, kasama na ang Pilipinas. Ang mga dahon nito, medyo mapait pero puno ng lakas. May taglay itong kumarina, isang sangkap na tumutulong paluwagin ang daanan ng hangin, palambutin ang plema, at ilabas ito ng mas madali. Sa dami ng taglay na benepisyo, ginagamit na rin itong bilang suporta sa ilang publikong ospital sa probinsya para sa mga may impeksyon sa baga. Hindi ito pamalit ng gamot sa doktor, pero katuwang ito ng katawan sa paggaling. Para sa may bronchitis, sinusitis, hika, o paulit-ulit na impeksyon sa baga, ang tsaa ng guaco ay hindi lang nagpapaginhawa, kundi tunay na tumutulong sa paghilom. Kapag iniilong bilang tsaa, direktang umaabot ang epekto nito sa ating daanan ng hangin. Tinutunaw nito ang malapot na plema, pinapagana ang mga silya, yung maliliit na buhok sa loob ng bronchi na tumutulak palabas sa plema, at pinapakalma ang pamamaga sa loob ng baga. Kasabay nito, pinapawi rin ang iritasyon sa lalamunan dahil sa ubo. Kaya't ang pakiramdam, halos agad na ginhawa. Pero mahalaga ang tamang paghahanda. Gumamit ng halos isang kutsara ng sariwa o tuyong dahon para sa bawat tasa ng tubig. Pakuluan ng tubig, patayin ang apoy, saka ilagay ang dahon. Takpan at hayaang nakababad ng sampung minuto. Medyo mapait ang lasa, pero pwedeng lagyan ng konting honey na tumutulong din sa lalamunan at nagpapalakas ng immune system. Uminom nito habang maligamgam, dalawang beses sa isang araw ay kadalasang ay sapat na. Para sa mga taong hindi makatulog dahil sa ubo, madalas ay ramdam na ang pagbabago sa loob lang ng ilang araw. Humuhupa ang ubo, lumalambot ang plema, at nagiging mas malaya ang paghinga. Hindi na bago ang mga kwento ng mga taong nakainom na ng maraming gamot pero hindi gumaan ang pakiramdam hanggang sa sinubukan ang simpleng tsaa ng guaco. Galing sa kalikasan, dala ng kaalaman ng mga ninuno, at epektibo lumalaban sa problema kung saan ang modernong gamot ay minsan ay hindi sapat.
Pero tulad ng lahat ng natural na lunas, kailangan gamitin ito ng may respeto. Sa sobrang dami, maaaring makasama sa atay. Kaya't gamitin ito ng tama, moderado, may pahinga. Isang linggo ng tuloy-tuloy na paggamit ay madalas ay sapat na, lalo na kung sinasabayan mo ito ng sapat na tubig at magaan na pagkain.
Ang guwako, walang duda, isa sa pinakakumpletong halamang pangbaga. Nililinis nito ang loob, pinapalambot ang plema, pinapakalma ang pamamaga, at pinoprotektahan ang daanan ng hangin. Para itong hininga ng kagubatan sa loob ng katawan, binabalik ang ginhawa na unti-unting nawala sa dami ng polusyon, paglipas ng panahon at masasamang bisyo. Pero hindi dito nagtatapos ang ating kwento. May isa pang damo, mas tahimik, halos nakakalimutan sa mga istante ng mga tindahan ng tsaa. Hindi gaanong kilala, pero may taglay na lakas na hindi mo aakalain. Minsan, ang pinakamalalim na lunas ay nasa mga bagay na payak. Hindi namumukod sa itsura, walang ningning, pero may lakas na sinusubok ng panahon. Ganyan ang tantyang o plantain na para sa maraming Pilipino ay tila damong ligaw lang sa tabi ng daan. Madali itong mapagkamalang damo lang, tumutubo sa gilid ng kalsada, sa basabasang lupa, sa bakanteng lote. Pero sa loob ng mumunting dahon nito, may nakatagong lunas na pangmalalim. Sa katutubong kaalaman, kilala ito bilang pampawala ng pamamaga, panlunas sa sugat, at higit sa lahat, pampakalma sa maselang mukosa ng ating bagat lalamunan. Para sa mga may lalamunang nagagasgas sa kakaubo, sa mga may bronkyo na palaging namamaga, o sa mga hindi makabitaw sa plema sa dibdib, ang tantyang ay isang tahimik pero makapangyarihang tagapangalaga. Hindi lang nito pinapalambot ang plema, pinapahupa nito ang iritasyon, inaayos ang napinsalang bahagi, binabawasan ang pamumula sa loob. Parang banayad na haplos ng kalikasan sa bagamang pagod sa usok, alikabok, at paulit-ulit na impeksyon. At hindi lang ito chismis ng matanda. Ayon sa agham, ang tantyang ay may mucilages, isang natural na sangkap na bumabalot sa mukosa at nagbibigay ng proteksyon habang nagpapagaling. Ibig sabihin, bukod sa pagtulong sa pag-alis ng plema, tinutulungan din itong ayusin ng mga daanang napinsala ng paulit-ulit na ubo. Paano ito ihanda? Madali lang. Gumamit ng isa hanggang dalawang kutsara ng tuyo o sariwang dahon para sa bawat tasa ng tubig. Pakuluan ng tubig, patayan ng apoy, saka ilagay ang dahon. Takpan ng sampung minuto para hindi mawala ang bisa. Ang lasa nito ay banayad, bahagyang mapait, pero karaniwang tinatanggap kahit sa mga hindi sanay uminom ng tsaa.
Pwede itong inumin hanggang tatlong beses sa isang araw, lalo na kung matindi ang ubo at pamamaga. Pero kahit isang tasa lang sa isang araw, mararamdaman mo na agad ang pagbabago. Karaniwan sa ikalawa o ikatlong araw, lumuluwag ang paghinga, humuhupa ang ubo, nagsisimula ng lumabas ang plema, at higit sa lahat, ang iritasyon sa loob ay dahan-dahang kumakalma. May gumagamit din ito bilang pangmumog o gargle, lalo na kapag hapdi ng lalamunan mula sa kakaubo. Parehong tsaa ang ginagamit, hindi na kailangan ng hiwalay na timpla. At ang ginhawa? Halos agad-agad. Marami nang nagsabi, ilang linggo na silang umiinom ng gamot sa ubo pero parang wala pa rin nangyayari. Hanggang sa sinubukan nila ang tansyang. Hindi ito milagro, hindi rin biglaang ang epekto, pero tahimik itong gumagana, araw-araw, paunti-unti, gaya ng kalikasan. Ang tansyang sa totoo lang ay para sa mga taong gusto ng lunas na may malasakit. Hindi ito agresibo, hindi nananakit. Binabalik nito ang sigla ng katawan sa sarili niyang bilis. At para sa mga taong ilang gabi ng puyat, hinihingal at walang tigil ang plema, ito ang klaseng lunas na tunay na mahalaga.
Pero kahit gaano pa kabisa ang isang halamang gamot, mahalagang tandaan, dapat itong gamitin ng may kabatiran. Kung may allergy ka sa mucilages o may iniinom kang gamot na hindi pwedeng haluan ng halamang ito, mas mabuting kumonsulta muna sa doktor bago mo ito gawing bahagi ng araw-araw mong pag-aalaga. At ngayon, papalapit na tayo sa dulo ng ating paglalakbay. Pero may isa pa tayong halamang kailangang kilalanin. Kilala ng mga may bronchitis, pero hindi gaanong sikat sa labas ng mundong iyon. Matibay, kakaiba ang pangalan at makapangyarihan ng epekto. Ito marahil ang nawawalang piraso sa pangangalaga mo sa baga. Alam mo yung plema na parang ayaw kumalas? Yung makapal, mabigat, matigas ilabas? Yung tipo ng ubo na masakit sa dibdib at bawat hinga ay parang trabaho? Ganon ang kadalasang nararanasan sa bronchitis. At sa mga sandaling ito, kakaunti lang ang halamang talagang tumatama sa problema. Isa na rito ang tinatawag na mula manso o sa ibang lugar, Asapaceae. Kakaiba ang pangalan pero malalim ang kasaysayan. Sa mga bansang tropikal tulad ng Pilipinas, ginagamit ito ng mga albularyo at manggagamot bilang panlaban sa ubot plema na ayaw gumaling. Ang pangalang itong Mula Manso ay galing sa paniniwala na kahit ang pinakamatigas na hayop ay lalambot kapag pinainom ng tsaa nito. Isang matalinghagang paglalarawan ng epekto nito sa ating baga.
Ang mulamanso ay mayaman sa tinatawag na saponins. Ang mga ito ang tumutulong para tunawin ang makapal na plema, ginagawang mas malabnaw, mas magaan, mas madaling ilabas. Hindi lang nito pinapakalma ang ubo, binabasag nito ang mismong pagkakapit ng plema sa loob ng baga para makalabas ang hangin ng mas malaya. Bukod pa riyan, may taglay din itong tannins at flavonoids na mga natural na sangkap na nakakatulong bawasan ang pamamaga sa mga bronchi. Mahalaga ito sa mga may chronic bronchitis, kung saan laging namamaga at nananakit ang daanan ng hangin at patuloy ang produksyon ng plema. Ang tsaa ng mulamanso ay tila nagsasabi sa katawan, "Tama na, panahon na para gumaling." Pero tulad ng anumang mabisa, dapat itong ihanda ng may paggalang. Ang mga dahon nito, malambot, halos parang pelus, ay dapat pinatutuyo sa lilim, hindi sa araw, at iniingatang hindi mabasa. Kapag gagamitin na, isang kutsarang dahon lang sa bawat tasa ng tubig ang kailangan. Pakuluan ng tubig, patayin ang apoy, saka ilagay ang dahon. Takpan at hayaang magbabad ng hanggang sampu hanggang labinlimang minuto. Ang amoy? Malalim. Parang gubat pagkatapos ng ulan, sabi ng ilan. Pinakamabisang inumin ito tuwing may matinding bara. Isang tasa sa umaga, isa bago matulog. Pero pwede rin gamitin para sa pag-iiwas, lalo na tuwing tag-ulan o bigla ang pagbabago ng panahon. Mga panahong madalas lumalakas ang ubot sipon sa Pilipinas. Ayon sa mga gumagamit, hindi lang panandaliang ginhawa ang naibibigay ng tsaa na ito. Tila mas handa ang katawan, mas malinis, mas matatag, at hindi ito himala. Bunga ito ng consistent na pag-aalaga, pakikinig sa katawan, at pagpili ng mas banayad, mas likas na paraan ng pangangalaga. Pero gaya ng iba pang malalakas na halamang gamot, dapat itong gamitin ng hindi sosobra. Hindi ito para sa tuloy-tuloy na buwan-buwan paggamit. Karaniwan, sapat na ang isang linggong tuloy-tuloy na pag-inom para tulungan ng katawan na ilabas ang plema, huminga ng mas magaan at makatulog ng mahimbing.
At sa pagdating natin sa huling halamang ito, natapos na rin ang ating paglalakbay sa mga pangunahing damo at tsaa na tumutulong maglinis ng baga at magpalabas ng plema sa paraang natural, ligtas at abot kaya. Pero bago tayo tuluyang magpaalam, may isa pa tayong mahalagang gawin. Balikan ang lahat ng natutunan at ibahagi ang mga praktikal na gabay para maisagawa ito ng tama at may kamalayan. Kung nakarating ka hanggang dito, marami na itong sinasabi tungkol sa iyo. Ibig sabihin, hindi mo tinatanggap na normal lang ang hirap sa paghinga dahil lang sa edad. Hindi ka kontento na tiisin ng ubo, plema at pigsa ng lalamunan araw-araw. Ibig sabihin, may hinahanap kang mas malalim: pag-aalaga, kaalaman, pagbabago.
Sa video na ito, tinahak natin ang pitong likas na landas, pitong halamang bawat isa'y may sariling lakas para sa baga. Mula sa pinagsamang luya at kalamansi na nagpapainit at nagpapaluwag ng plema, hanggang sa matinding kapangyarihan ng mulamanso na tumutunaw ng barado sa malalang bronchitis. Nakilala rin natin ang banayad na ginhawa ng eukalipto, ang preskong dampi ng hortela, ang tahimik pero mabisang bawang, ang mapagpagaling na haplos ng tansyang at ang matatag na yakap ng guwako. Pero higit pa sa pagkakakilanlan sa mga halamang ito, mas mahalagang matutunan kung paano sila gamitin ng may talino at malasakit. Dahil ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa pag-inom ng gamot. Ito'y tungkol sa araw-araw na gawi, sa pagiging mapanuri sa mga senyales ng katawan, sa pag-uulit ng mga tamang desisyon, araw-araw. Hindi sapat ang isang tasa ng tsaa kung ilang dekada na tayong nalantad sa usok, polusyon at masasamang gawi. Pero kapag sineryoso, pinakinggan ang katawan at sinimulan sa isang simpleng hakbang, malaki ang maaring mabago. Kaya kung kasalukuyan kang may plema o baradong dibdib, simulan mo na ngayon. Pumili ng isa sa mga halamang ito. Ihanda ng may atensyon. Inumin ng may layunin. Pakinggan ang tugon ng katawan. Minsan, agad ang ginhawa. Minsan naman, dumarating ito dahan-dahan, parang ulap na unti-unting nawawala sa langit. Isang praktikal na payo, panatilihing hydrated ang katawan. Kailangan ng tubig para maging epektibo ang mga tsaa na ito. Kapag kulang sa inumin, nananatihing makapal at malagkit ang plema. Uminom ng tubig sa buong araw. Iwasan ng sobrang malamig na inumin, mga pagkaing prito, dairy na sobra-sobra at ang mga pagkaing labis na pinroseso. Isa pang mahalagang paalala, kung kaya mo, langhapin ang singaw ng tsaa. Ang aroma ng eukalipto, ang init ng guwako, ang preskong inga ng hortela, lahat ng ito'y dumadaan diretso sa daanan ng hangin, binubuksan ng mga landas na hindi agad naaabot ng inumin. Mabilis, direkta, at ligtas. Pero tandaan, kahit natural, hindi ibig sabihin ay walang babala. Ang mga taong may autoimmune diseases, buntis, nagpapasuso, matatandang may iniinom na maintenance medications, dapat muna silang kumonsulta sa doktor bago magdagdag ng halamang gamot sa kanilang routine. Tandaan, ang gamot sa isa pwede ring maging panganib sa iba. Depende sa kalagayan. At isang mahalagang paalala, kung ang plema ay may kasamang matagal na lagnat, pananakit ng dibdib kapag humihinga, sobrang hingal o may kakaibang kulay, berdeng madilim o may dugo, huwag maghintay. Kumonsulta agad sa doktor. Ang mga tsaa ay gabay, hindi pamalit sa tamang pagsusuri. Lunas sila sa simula, suporta sila sa pag-iiwas, pero kapag emerhensya na, ang tamang kilos ay konsultasyon.
Kung nasa maayos kang kalagayan, ituloy ang alaga na binibigay ng kalikasan. Gawing bahagi ng iyong pang-araw-araw ang pag-aalaga sa baga. Huwag hintaing lumala pa, dahil ang pag-iiwas laging mas magaan kaysa paggagamot. At kung gusto mong dumami pa ang taong makakahinga ng maluwag, tulungan mo kami. Tignan mo kung nakasubscribe ka na sa channel na ito. Kung hindi pa, pindutin mo na. Mahalaga ito para patuloy mong matanggap ang ganitong klaseng nilalaman. At kung may kakilala kang laging inuubo, may plema o hirap sa hininga, i-share mo sa kanya ang video na ito. Baka ito na ang hinihintay niyang ginhawa. At bago ka umalis, pakisulat sa comments, alin sa mga tsaa na ito ang una mong gustong subukan o kung may ginagamit ka na, ibahagi mo ang iyong karanasan. Malay mo ang kwento mo ang maging inspirasyon para sa iba. Ang paghinga ay buhay, at ang pag-aalaga sa paghinga, isa sa pinakapayapang paraan ng pagmamahal sa katawan, na sana ay hindi mo na makailangan masanay sa laging masikip na dibdib, na bawat tsaa ay maging hakbang paalis sa bigat at papunta sa ginhawa.